May mga araw talaga na sarap kumain ng mac and cheese, lalo na yung homemade kasi sobrang cheesy. Kita nyo, di ba? Tara, turuan ko kayo. So una guys, maglagay tayo ng 1 kilo of milk. Kayo na po bahala nung gusto nyo na milk. Pwede kayo mag fresh milk o fortified milk. Pero ginamit namin dito ay non-fat milk ng Magnolia. Boil lang muna natin to guys at haluin ng mabuti para hindi masunog yung milk. Malapit na siya kumulo guys, pwede natin ilagay ang 350 gram of pasta. As I said guys, kahit anong brand ng pasta na gusto niyo, okay lang yan. Then, lagyan na po natin ng 1 teaspoon ng pepper. Pagkatapos, 1 teaspoon na naman ng salt. Then, haluin lang to ng mabuti guys kasi sa itong part, continue to haluin mga 8 minutes until lumapot na siya guys para saktong luto talaga yung pasta natin. Kapag ganito na yung texture guys, turn off na natin yung kalan. Then, pwede natin ilagay ang 200 gram ng shredded cheddar cheese. Magnolia pala ginamit namin dito guys, pero as I said, kahit anong brand okay lang yan. Haluin lang to ng mabuti guys para mag-melt na yung cheese. Kasi alam ko, excited na kayo kumain, sa tingin pa lang sobrang sarap na talaga. Yun, di ba sobrang sarap tignan? Sobrang cheesy. Mga kapitbahay namin nagpa-reserve na kasi alam nila nagluto kami. Dami kasing marites dito sa amin. <laughs> Oh, ito na siya guys, di ba? Para naka-display lang sa mall. Mas masarap pa to sa KFC na binibenta nila. <laughs> So ito na guys, tikman na natin. Pag unang kagat ko, grabe, sobrang balance ng cheese at pasta. Perfect blend talaga. Wala akong masabi kundi sobrang sarap. Kita nyo naman, oh, nakawaw pa. <laughs> Till next time na naman guys.